So nasa Iloilo tayo, as alam nyo kaninang umaga, nasa Janiuay tayo, sa bayan ng Janiuay. Uh, tinignan natin yung tatlong tulay. Itong tatlong tulay, iba-iba siya, pero lahat yan galing sa KALAHI-CIDSS or yung community-driven development natin. Ito yung mga maliliit na proyekto na babudgetan natin na ang gumagawa mismo yung tao dun sa komunidad. Sila pumipili ng proyekto, sila nagpo-procure, sila rin nagko-construct, at sila rin magme-maintain at mag-ooperate. Tulad ng sinasabi ng ating Pangulo, ang D S W D nakatutok ngayon sa mga pinakaliblib na lugar, yung mga remote na lugar na maaring hindi na napapansin dahil malayo sila sa city center or sa mga kapitolyo. Through our Community-Driven Development Initiative, nabibigyan sila ng mga proyekto. Maliliit man yung proyekto, mga halaga niya, hindi lalagpas ng mga tatlong milyon minsan, pero yung epekto sa taong bayan napakalaki. Pinaliliwanag nga sa akin ng mga local official dito na uh, bago tong bridge na to, yung mga bata para makapunta sa high school, either tumatawid sa tubig, sa ilog, or umiikot pa sa bayan at nagko-commute. So, itong mga micro projects changes people's lives in a very meaningful manner. Tulad ng lagi ko sinasabi, walang malayong lugar, walang liblib na lugar, walang liblib na pook para abutin ng D S W D. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa KALAHI-CIDSS, i-like at i-follow nyo ang aming Facebook account ng D S W D para sa karagdagang impormasyon.